So sa video ito, pag-usapan natin kung ano yung dapat gawin kapag nadiskarga yung baterya ng ating mga motor dahil naiwan nating naka-on yung susian or panel ng ating mga motor. Dalawa po yung dahilan kung bakit madidiskarga yung ating mga motor. Una ay kapag lowbat na ito or lumitaw na yung indicator at hindi natin ito pina-recharge or pinalitan. Pangalawa is yung pagkadiskarga dahil naiwan nating naka-on or nakasusi yung ating mga motor sa mahabang panahon. Kagaya na lang ng nangyari sa motor natin ngayon. So sa case po kasi natin ngayon is naiwan po nating naka-open yung ating mga panel, yung ating mga ilaw, or nakasusi yung ating mga motor. So sa mga hindi po kasi nakakaalam, kapag naiwan po nating buhay yung panel at hindi po umaandar yung ating mga makina, is madedrain po or madidiskarga po yung ating mga baterya dahil wala pong nagcha-charge sa kanya at magiging dahilan po yon para bumaba ng bumaba yung voltahe ng baterya at tuluyan po siyang malobat. So sa ganong senaryo, sa isang pagkakamali lang natin, pwedeng madrain po agad yung baterya ng motor natin kapag nangyari yon. So for context po ng nangyari dito kay Pindot, bandang alas onse ay binuhay ko yung panel dahil pinicturan ko lang po yung digital panel niya. So nilagay ko sa community yung picture na yon at pagkatapos nun is nakalimutan kong ikutin or i-off yung susian, kaya naman naiwan nakabuhay yung panel po natin at saka yung ilaw. So kani-kanina lang mga mag-aalas kwatro na, so alas onse, twelve, one, two, three, halos limang oras po siyang nakabuhay bago po siya napansin. So napansin ko na lang po nakabuhay yung ilaw niya, tapos sabi ko, patay, diskarga to. Sinilip ko yung panel niya, naka ano po siya, blanco po siya. So kapag medyo sobrang tagal na pong nakasindi ng panel po natin, minsan yung ilaw na lang may iwan, yung panel natin mag-off na. Tapos pinatay ko po yung susian niya, tapos inon ko ulit, ayaw na po niyang mabukas. So dahil nadiskarga na rin po yung ating mga baterya, hindi na po natin ma-operate or mapalitaw yung ating smart key indicator. At kung kaya naman hindi po natin mabuhay yung ating mga kahit panel lang or ilaw. So ganun po yung mga pwedeng mangyari kapag naiwan nyo pong nakabuhay lang yung panel. Pero sa mga disusi, masususi nyo pa po yan, may ikot nyo pa po. Pwedeng mabuhay pa po yung ilaw pero yung panel is patay na, lalong lalo na kung matagal po siyang naiwan. So ngayon, dala po natin smart key natin, naka-on po siya at hindi ko po siya ma-alarm, hindi po siya tumutunog. So dapat tumutunog na po yan eh. Pero ngayon, malapit sa ating susi, try po natin ulit. Ayaw na po talagang umiikot. Ayun, lumitaw yung indicator. Ayun, nabuhay po natin. Kanina ayaw po niya. So ngayon, naikot po natin, nag-on po siya. Ayan o. Napunta na sa on, kaso wala pong ilaw yung ating mga panel. Pero tingnan natin yung ilaw.
Wala rin guys, wala. Pero kanina nung nakita po natin yung motor natin may ilaw pa eh. Pero ngayon wala na talaga, patay na patay. Try natin i-start. Ayaw. So drain na drain na yung battery. Walang ilaw, wala yung panel. So ano nga po ba yung dapat natin gawin sa mga ganitong senaryo? Actually, depende rin po sa senaryo. Kung mga thirty minutes lang naman or one hour, pwedeng bumaba lang yung voltahe ng baterya po natin dito. Pero may i-start pa po natin siya, ma-on po natin yung engine. At kapag in-start po natin yung engine, unti-unti tataas po yung voltahe ng baterya natin at babalik po sa normal. Pero pwede rin po na bumaba ng konti yung pinaka-battery health po natin. Pero ganun pa man, mabubuhay pa po natin siya. So sa senaryo po na katulad ng sa akin, halos five hours guys, five hours bago ko napansin na iwan ko siya. So talagang drain na drain na. Medyo nabigla nga din ako at kung sakali mang nabuhay pa natin yung engine at yung makina, so may pag-asa pa yon. So ngayon, patay na patay na. Yung gagawin natin ngayon is first step, kung sakali man na wala tayong extra na baterya, pwede po natin pa-recharge yung ating mga baterya. So huwag nyo pong iisipin na sira po yung panel, sira po yung ilaw, na pundi na or nag-off na, hindi nagagana yan. Ang pinakauna nyong gagawin at iisipin is i-charge lang po yung battery para mapagana po yan. Kasi kung iisipin po natin na nasira yung panel natin, baka ito yung ipagawa natin or kung sakali man yung ilaw. Pero dapat nyong tandaan, kung sakali mang naiwan yung nakabukas talaga yan, battery lang po yung kailangan natin galawin po dyan. So tayo, maswerte po tayo, may isa tayong motor at hihiramin lang po muna natin yung baterya ni Scarlett po natin. Same na same lang naman po siya para dito sa Click one sixty. Ito galing sa Click one fifty natin kay Scarlett. So pagpapalitin muna po natin siya para nang sa gayon magamit po natin yung motor natin at mapa-recharge po natin yung nadiskargang baterya po natin dito sa Click one sixty. Buti na lang din lumitaw yung key indicator at naiikot po natin to kasi pagtatanggalin po yung battery nito is kailangan pang tanggalin itong part na to. So kailangan buksan yung seat. So kung hindi man natin na-open, medyo problema or sakit din ng ulo kung paano natin bubuksan yung battery. So ngayon, ayan, may access tayo. So yan, nabuksan na po natin yung lalagyan ng baterya nito. So kamukhang kamukha niya itong sa baterya sa stock ng Click one fifty oh. Same na same. So itong nadiskarga, palitan natin itong extra battery muna natin. Tapos tignan na rin natin kung masusolusyonan yung problema natin at andar po agad yung motor natin. So yan, natanggal na po natin yung dalawang terminal, yung positive tsaka yung negative. By the way, pina-recharge na po natin itong baterya na to dahil lumitaw na po yung battery indicator. So may video po tayo niyan. Lalagay ko po dito yung nangyari last time. So pina-recharge po natin siya at bumalik po siya sa tamang voltahe po niya.
Pero ngayon nga, accidentally naiwan natin bukas yung panel po natin. So lagay lang po natin itong uh, isang spare na battery po natin galing sa isang Honda Click po. Same position, kagaya ng sa tinanggal po natin siya. Ayan, tas balik lang po natin yung mga terminal. So try natin kung may tutunog kapag dinikit po natin to. Yun oh, narinig nyo? Nagtitrigger na po yung susian po niya. So ibig sabihin, nag-ooperate na po siya. Pero para sure, lagay lang po natin tong tornilyo, tapos start natin yung motor po natin. So tignan po natin kung nag-ooperate na po siya. Susi natin. Yun, may tunog pa. O, di ba? Goods na. Charge na po. So ito yung pinicturean ko kanina, yung may oil change, nilagay ko sa community. Tapos nakalimutan ko na po i-off yung susian. Kaya naman, ayun, five hours after dun ko lang napansin. So ngayon, napalitan na po natin yung nadiskargang baterya natin or nalobat na battery natin nitong spare na battery po natin. So kung sakali mang wala tayong spare, yung gagawin natin, ipaparecharge po natin to sa, may, sa mga motor shop na mayroong charger ng mga ganitong klaseng battery. So yung bayad po doon is dito sa amin twenty-five pesos lang at maghihintay ko po ng mga fifteen to twenty minutes. So ganun lang kabilis. Pagkatapos nun, ibabalik sa yung baterya, ilalagay mo, goods na ulit yung voltahe. So dito tingnan natin yung voltahe nitong pinalit nating spare. eleven point seven, medyo mababa. So dahil kumakarga pa po siya, yung next po natin na gagawin, start po natin yung ating mga motor para tumaas po yung voltahe po niyan. So baba lang natin to, tabi lang natin. Idea sa nangyari kanina, ayan, naka-steady lang siya na ganyan, nahayaan ko or naiwan ko na nakabukas lang na ganyan. So hindi nakakaalam kapag ganyan, bababa po ng bababa yung voltahe ng baterya nyo sa ganyang senaryo. Tapos tuluyan po siyang malolobat. Ngayon kung nakastart po yung motor nyo, umandar yung makina, cha-charge po ng stator at magneto yung baterya po natin, kaya hindi siya malolobat. Kaya makikita nyo kapag umandar tayo, babiyahe tayo, nasa voltahe pa rin po, nasa mataas na voltahe yung baterya natin kasi nagcha-charge. Pero pag ganyan nakaiwan, madedrain po yung baterya po natin. Start lang natin siya mga ten minutes para kumarga. Ayun na, tumataas. fourteen point two. Ayun, pabago-bago pa. Ayun, hindi pa siya stable. So hayaan lang natin ng mga ten minutes. Tignan natin kung kakarga siya ng kakarga. Pag ganyan, medyo naninibago pa kasi nadiskarga nga po yan. Pag binira po natin yan, tataas yan eh.
Ayan o. Magcha-charge pa po yan. So ayan lang natin. ten minutes. Ayan, medyo nag-stable na po siya sa fourteen volts, fourteen point two, thirteen point nine. Bumabalik na po siya sa normal. So yun lang po yung tatandaan nyo kung sakali mang nadiskarga yung inyong mga baterya dahil naiwan nyo ng mahabang panahon na nakasusi at hindi nyo namalayan. Baterya lang po yung gagalawin nyo. Either pa-recharge or kung may pambili kayo, kung gusto nyo palitan, gusto nyo na na palitan yung baterya nyo, pwede nyo naman bilhan ng bago. Huwag nyo lang pong gagalawin or ipapaayos yung panel nyo, yung ilaw nyo. Baterya lang muna at maayos yung problema nyo. Bubuhay ulit yung inyong mga motor katulad ng sa akin. So yan ha, five hours na iwan. So what more kung mas matagal pa. Kung mas tumagal ka pa sa five hours, hindi na talaga iilaw itong ano na to, madidiskarga na rin yung ilaw natin, wala na. Pero kanina sa five hours, meron siyang ilaw actually, kaso mahina na lang. Alright, normal na ulit. So ayun lang muna siguro para sa video na ito, medyo random lang pero at least napagbigay tayo ng advice sakali mang mangyari din sa inyo yung ganitong senaryo katulad ng sa akin. So lagi nyo lang tatandaan na yung baterya yung isa sa pinakabuhay ng ating mga motor, kaya wag nating hahayaang madiskarga ito. At also wag nyo lang din kakalimutang i-off yung inyong mga engine, lalong lalo na kung iwanan nyo siya ng mahabang panahon dahil madidiskarga ito at hindi po natin siya magagamit. Yan lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know na diskargang baterya ng ating mga motor. Bye bye.